The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Pag sinabi nating mapagpatawad, naalala ko yung unang sermon ni Jesus nung siya ay nagsimula ng kanyang ministeryo dito sa lupa. Ang laman po ng kanyang preaching o sermon ay imbitasyon sa Diyos na magbalik loob. Ang preaching po niya is repent for the kingdom of God is near. Okay? Nung bumaba naman po yung Holy Spirit sa mga disipulo para i-empower sila after ni Jesus bumalik na sa langit. Okay? Nag-preach po si Pedro sa harapan mismo ng mga taong nagkutsaba para mapapatay si Kristo. Na-convict yung mga tagapakinig dahil sila mismo yung nagtulak para ipako si Jesus at palayain yung magnanakaw instead na si Jesus. Na-convict yung mga to. At ang preaching ni Peter, repent as well. Ano po ba yung repentance? Ang sabi sa unang 1:1-9, kung iahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay matapat at matuwid na magpapatawad at maglilinis sa atin sa lahat ng ating kasamaan. Ito po ay may kondisyon kung tayo daw po hihingi ng tawad. Ang problema po kasi maraming mga, I mean, as a pastor for almost 20 years, marami ko nakikilalang mga gumagawa ng kasalanan at feeling nila justified yung kanilang ginagawa. Eh, barya lang naman ninanakaw ko kumpara dun sa politiko na binoto ko. Ang laki, di ba? Ako naman, ako pa-flirt-flirt lang naman tong sa akin. Hindi naman actual ako nakikipagtalik. So, minsan, feeling natin hindi tayo makasalanan. Okay? And we try to compare it. Yung iba naman, gina-justify talaga kasi nga, eh ganito na ako, ano magagawa ko? Eh lumaki na akong ganito and all. Pero po, ang sabi ng Diyos, lahat tayo pinanganak na makasalanan at ang kabayaran ng kasalanan ay eternal na kamatayan. Pero ang maganda naman po sa Diyos, kung tayo tatalikod, yung prodigal son story, the word metanoia o yung Greek word po for repentance means a change of mind. Yung pong prodigal son, lumayo sa ama, tumalikod sa ama, gumawa ng sangkatutak na kasalanan, pero nung na-realize niya, metanoia, repentance, babalik ako sa tatay ko na lang. Yun po yung change of mind that leads to change of direction. At ang naghihintay po sa atin pag tayo'y nagpakumbaba at inamin na tayo makasalanan at tayo nagkasala sa Diyos, ang naghihintay sa atin, open arms, tulad ng prodigal son. Naghihintay lang ang Ama sa langit upang yakapin tayo sa muling ating pagbabalik. At ang pangako, sabi po rito, magpapatawad siya at patuloy na maglilinis sa lahat ng ating mga kasalanan. Gusto ko lang po kayong encourage. Ang paghingi po ng tawad sa Diyos requires humility, requires acknowledgement na, Lord, mali talaga yung gawi ko, mali talaga yung kalakaran ko. At again, si Ted saka si Chacha kanina sinasabi parang hopeless na, no? Pero sabi nga ni Ted, patuloy lang tayo umasa kasi si Lord hindi po yan na natutulog. Hindi natutulog ang Diyos. Who knows, baka yung mga tao na yan, pag kinalampag ng Diyos yan, Baka sila'y humingi ng tawad at hopefully bumalik sila sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Again, ulitin ko po, unang Juan 1:9, kung ihahayag natin ang ating mga kasalanan, siya'y matapat at matuwid na magpapatawad at maglilinis sa atin sa lahat ng ating kasamaan. Panginoon, salamat po dahil ikaw ay hindi nagtatabi o hindi nagki-keep ng score ng aming mga mali. Bagkus, Lord God, naghihintay kang kami bumalik buong puso at na aming pagbabalik at paghingi ng tawad. Kaya Panginoon, kami po mismo dito nakikinig sa iyo ngayon. Saliksikin po namin ang aming puso kung may mga maling gawa. Huwag kaming mag-compare sa iba. Lord, kung ano yung aming partisipasyon sa maling gawain, ihingi namin ng tawad sa iyo dahil ikaw ay buhay at tapat na magpapatawad sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen.